Um, magandang umaga po, uh, Senator Risa.
Magandang umaga po.
Um, gusto ko lang pong sa pagkakataong ito ikwento yung nangyari sometime in July twenty twenty-three, kung saan um, mga ikatlong linggo po yun ng Hulyo twenty twenty-three, tumanggap po yung aking tanggapan ng uh, tawag mula kay dating Secretary Harry Roque. At uh, doon ay humihingi po siya ng uh, appointment sa akin. So, nung pong ikadalawamput anim ng Hulyo twenty twenty-three din, uh, nagkaroon po ng pagkakataon na bimisita po sa aking tanggapan sa PAGCOR nung po'y nasa <clears throat> Ermita pa kami. Uh, siya po'y nabigyan ng um, appointment at siya po ay dumating sa aking tanggapan. Kasama ko po noon uh, na sa aking tanggapan ay si Attorney Jessa Fernandez na nandito rin naman. Uh, siya po ang head ng uh, O G L D. Um, dumating po si dating Secretary Harry Roque, kasama po ang isang babae at uh, ipinakilala po niya sa amin ni Attorney Jessa. Ang babaeng yun ay si uh, Cassandra Lee Ong. At uh, sa kanya pong pagpapakilala sa amin ay sinabi po niya na may problema po na hinaharap si uh, Binibining Cassandra Lee Ong at ito ay nauukol sa um, kanyang pagbabayad ng lahat ng mga billing ng kumpanyang kinakatawan niya sa PAGCOR. So, tinanong ko po si Binibining Cassandra Ong kung ano ba yung problema. At ang sabi po niya, um, siya daw po ay nagtiwala sa kanilang authorized representative na nagngangalang Mister Dennis Cunanan. At uh, yun daw po, anim na buwan na dapat ibinabayad nilang mga buwis sa PAGCOR ay binibigay niya kay Ginoong Cunanan para ibayad sa PAGCOR.
At bukod daw po doon sa mga buwanang mga dapat bayaran sa PAGCOR, ang sabi po ni Binibining Cassandra Ong ay may sinisingil pa raw na mga additional fees na fines and penalties si Ginoong Dennis Cunanan sa kay Cassandra. So ang, ang kwento po niya, buwanan po, ibinibigay niya yung pera kay Ginoong Dennis Cunanan at pinaniniwalaan niya na yun ay ibinabayad sa PAGCOR. Kaya nagulat daw sila nang magpadala po ng sulat ang tanggapan ni Attorney Jessa Fernandez sa kanila na nagsasabing meron silang arrears na anim na buwan. Humigit kumulang po yon sa limandaang libong dolyares, U S dollars. So, sabi ni Cassandra sa aking naalala, Chairman, uh, ang totoo po, habang tayo'y nag-uusap, meron na pong nagbabayad sa Land Bank of the Philippines sa account ng PAGCOR para po yung arrears na humigit kumulang sa limandaang libong dolyares, U S dollars, ay mabawasan.